Huwag na kayong gumamit ng foundation sa pag-makeup, mabigat ito at madaling magkakarte. Pagkatapos mag-makeup, para kang tita. Ngayon, lahat gumagamit ng ito. GMEELAN Black Truffle Dual Layer Antioxidant Cushion. Pagkatapos mong gamitin ito, para kang 18 anyos na. Maaaring hindi mo pa naranasan gumamit ng ganitong kagandang cushion. Hindi ako nag exaggerate. Pagkatapos gamitin ito, makakamit mo ang malinaw, natural, at nagkukubli na balat sa loob lamang ng 10 segundo.
Ito ay kailangan para sa mga gusto mag-makeup pero hindi makabangon mula sa kama. Konting-konti lang ang kailangan at dahan-dahan lang ay maaari nang matapos ang iyong buong mukha sa loob ng 3 minuto. Hindi mo na kailangan mag-alala na walang oras upang mag-makeup at maaari po pa itong magtagal na buo ang makeup sa buong araw. Kapag umuwi ka sa gabi, mukhang kumpleto pa rin ang iyong base makeup. Meron itong maraming sangkap na pampaganda ng balat. Ito ay cushion, primer, concealer, foundation at setting powder sa isa. Sa produktong ito, hindi mo kailangan gumamit ng tubig, essence, lotions o creams. Sapat na ito. Nakakapagbigay ito ng liwanag, kakayahang magtakip at nagbibigay pa ng benepisyo sa balat. At talagang mataas ang halaga para sa iyo. Ngayon, makukuha mo ito sa diskwento presyo. Kahit ikaw ay isang nagbubuntis, bagong ina o may sensitibong balat, maaari mong gamitin ito ng may kumpiyansa. Ang mga kapatid na mahilig dito, magmadali na at tingnan ito. Swipe away o hindi mo na ito mahahanap muli.
Pagkatapos mong gamitin ito, para kang 18 anyos na. Maaaring hindi mo pa naranasan gumamit ng ganitong kagandang cushion. Hindi ako nag exaggerate. Pagkatapos gamitin ito, makakamit mo ang malinaw, natural, at nagkukubli na balat sa loob lamang ng 10 segundo.